Hello po mga kababayan, ito na naman po tayo. This is Nancy Bicolana. Gusto ko lamang pong magkomento or pag-usapan natin sandali itong naging uh, des- desisyon po ng Supreme Court na ideklarang unconstitutional po yung um, articles of impeachment laban kay V P Sara. Uh, ang Senado, uh, marami sa kanila, may merong iba, hindi ko sinasabing marami, pero kumbaga sinabi ko nga na yan, nagka, parang nagkakagulo na nga sila kasi gusto pa rin nilang ituloy ang, uh, ang trial. Meron naman, hindi na dapat ituloy at igalang na lamang po ang desisyon ng uh, Supreme Court. Ang House naman, mukhang hindi patitinag. Malay mo, mag-M R po sila mga kababayan. Pero sa atin po mga ordinaryong mamamayan, kahit hindi po tayo abogado, nakita po natin from the beginning, nagtatanong din tayo. Ang tinatanong natin ay, anong ginawa ninyo doon sa unang impeachment complaint? Bakit naging tatlo? Bakit nawala? Tapos biglang nagkaroon ng uh, number four? Tinanong natin, bakit hindi nyo man lang uh, binigyan ng chance si V P Sara na, ma, na ma, maka, ano, makita nila o marinig yung kanyang, yung, yung reklamo sa kanya. Diba? So yun. At yun nga, nagsampa uh, po ng, uh, ng reklamo sila V P Sara, yung, yung grupo niya, at uh, sila Attorney Torreon din po at iba pa. So, uh, yan, ang desisyon unconstitutional, pero again po, ayan, uh, merong parang ayaw nilang sundin. So ito po, panoorin natin ang balita muna dito sa G M A at magkomento tayo.
Idineklarang unconstitutional ng Korte Suprema ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ang sabi nito, nilabag ang one-year bar rule o yung utos ng saligang batas na isang impeachment complaint lang ang maaaring ihain laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon.
Pero paglilinaw ng Korte Suprema, hindi nito inaabswelto ang bise sa mga reklamo. Ang desisyon ay bahagi lamang anila ng katungkulang tukuyin kung nasunod ang prosesong itinatakda ng saligang batas.
Hmm.
Nakatutok live si Salima Refran. Salima.
Mel, Emil, unanimous nga ang naging desisyon ng Korte Suprema sa pagsasabing unconstitutional o labag sa saligang batas ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa botong thirteen zero, idineklara ng Korte Suprema na null and void o walang bisa ang fourth impeachment complaint na nirefer sa Senado.
Mm.
Nag-inhibit o hindi bumoto si Associate Justice Benjamin Caguioa habang nakalib naman si Associate Justice Filomena Singh. Dalawang pinunto ng korte.
Mm.
Una, ang fourth impeachment complaint ay labag sa one-year bar rule ng konstitusyon kung saan isang impeachment complaint lamang ang maaaring ihain laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon. Tinukoy ng korte ang naunang tatlong impeachment complaint na hindi inaksyonan ng Kamara.
Mm.
In-archive kaya dismissed daw ang turing dito. Sinabi sa desisyon ng Korte Suprema na ang one-year bar rule ay naging epektibo simula nang i-dismiss sa mga reklamo.
Oo. Mm.
Kaya maaari lamang mag-file muli ng impeachment complaint laban kay Duterte sa February six, twenty twenty-six.
In a unanimous decision today, July twenty-fifth, twenty twenty-five, the Supreme Court en banc declared the articles of impeachment against Vice President Sara Duterte unconstitutional. Number one, it said that the articles of impeachment, which was the fourth complaint, violated the one-year period ban because there were three complaints that came ahead of it. And, um, although Congress, um, was able to include it in the order of business, it did not refer it to the proper committee within the three days because they had to adjourn. So the Supreme Court said that, um, they archived it, and, um, as a result, it was terminated, therefore deemed dismissed.
Mm.
Pangalawa, labag din daw ang fourth impeachment complaint sa right to due process ng bise. Nilitanya ng korte ang mga due process requirements sa impeachment procedure. Dapat daw ipinamahagi sa lahat ng mga kongresista ang mga ebidensyang sumusuporta sa articles of impeachment. At dapat nabigyan sila ng sapat na panahon para makapagpasya kung susuportahan ito o hindi. Dapat din daw sapat ang ebidensya para patunayan ang mga alegasyon. Dapat bigyan ng pagkakataon ng akusado na maipahayag ang kanyang panig bago i-transmit sa Senado ang reklamo.
Ayun.
Due process or fairness applies during all stages of the impeachment process. Our fundamental law is clear. The end does not justify the means. There is a right way to do the right thing at the right time. This is what the rule of just law means. This is what fairness or due process of law means, even for impeachment.
Dahil null and void ang impeachment complaint, hindi raw nakuha ng Senado ang jurisdiction dito.
Mm.
Paglilinaw ng Korte Suprema, hindi raw nito inaabswelto si V P Duterte sa mga reklamo laban sa kanya. Hindi raw nagpapasya ang Supreme Court kung dapat bang maalis sa pwesto ang isang opisyal, pero meron itong katungkulang alamin kung nasunod ang prosesong itinatakda ng saligang batas.
Alam mo, Emil, ayon sa Korte Suprema ay maaari pa rin pa naman daw maghain ng motion for reconsideration ng Kamara. Pero immediately executory na raw ang desisyon nito.
Hmm, ayan.
Yan muna.
So mga kababayan, um, kung ipipilit nila, especially ito si Bam Aquino, at kung sino pa, ay gusto nilang ituloy ito. So, um, itong isa pa, panoorin natin, dito na po makikita natin sila Bam Aquino, kung sino-sino pa na talagang gusto nilang ipagpatuloy ang, uh, ang trial um, sa impeachment court. Kahit po si, si uh, former Senator Drilon, nalulungkot nga raw siya, pero parang sa kanya din, sundin na lang ang Supreme Court. Ito panoorin natin kasi, kumbaga, sinasabi na hindi raw, na ginagamit nila yung, uh, yung sui generis, blah, blah, blah. But, di ba? Ito, pakinggan natin to.
Asher, ano ba ang ipinunto ni Senador Villanueva kaya sinabi nito na maaari pa ring tumu- tumuloy ang impeachment trial kahit may decision na ang Supreme Court?
Ayan. Mahina ba?
June, sui generis ang impeachment court.
Ayun nga.
Ibig sabihin, unique, natatangi at may sarili itong uri o description. Ito ang nilinaw ni Senador Joel Villanueva kasunod nga ng paglalabas ng desisyon ng Supreme Court na unconstitutional o labag sa saligang batas ang naisampang impeachment case kay Vice President Sara Duterte. Paliwanag ni Senador Villanueva, nangyari na ito dati sa impeachment case ni former Chief Justice Renato Corona, kung saan pinagbotohan anya ng mga senator judge kung susundin nila ang desisyon ng Korte Suprema kaugnay ng impeachment trial sa dating Chief Justice. Giit ni Villanueva, nasa impeachment court pa rin ang desisyon.
Nasa kanila pa rin. Kahit na sinabi na po ng korte na hindi daw po nakuha ng Senado ang jurisdiction, di ba?
Supreme Court made that decision or not, the impeachment court will proceed. Will proceed.
Hmm.
Oh, so, and I'm sure someone will raise it uh, during the uh, impeachment proceedings.
Yo.
For sure, someone will raise it. Diba? So, but we are sui, sui generis ang impeachment court.
Ayun din.
So we will proceed. So these are all questions that will be raised, diba? With the decision of the Supreme Court. Will the uh, impeachment court submit to the uh, decision of the Supreme Court?
Ayon naman kay Senador Vicente Tito Sotto the third, bilang miyembro ng impeachment court, mas gusto niyang marinig kung ano ang masasabi ng House of Representatives. Gayunman, hindi niya rin anya masabi kung may mangyayaring impeachment trial at pag-aaralan din niya ang payo sa kanya ng isang legal luminary kaugnay ng issue.
Ha?
Uh, merong nag-a-advise sa akin na pwede raw namin i-disregard, pwede i-disregard ng Senate yung yung uh,
May nag-a-advise na pwede daw i-disregard. Pwede naman. O, di gawin ninyo, i-disregard ninyo. Yun lang yan, di ba? <laughs> Disregard ninyo. Tingnan natin ang mangyayari dyan. Di ko alam kung ano mangyayari. Kaya lang, nasabi na nila, di sige nga, i-disregard ninyo. And then again, di ba, sabi nga, magbubutuhan pa rin.
Supreme Court decision. Uh, because it uh, tramples over the
Bakit ka malungkot? Sotto, ikaw naman.
the work of the Senate na kahiwalay. Mm. Ano? Separate body kami. Mm. So, yung advice na
Kung yung mapapansin mo, ayan na, yung mga, yung mga hint nila, uh, di ba, na pwede daw i-disregard, separate body kami, sui generis, yun na marami na silang sinasabi para ma-justify nila na i-disregard nila yung desisyon ng Supreme Court. Kaya sinasabi ko, sige, go ahead. Diba? Kaya ko lang naman nasabi, mukhang malungkot ka. Eh, mukhang malungkot ka ba? Malay mo, kagigising mo lang.
na pag-aaralan ko muna bago ako mag-comment.
Hmm.
Nanindigan naman si Senador Bam Aquino na dapat ipagpatuloy ang impeachment trial alinsunod sa mandato ng konstitusyon.
Ayan naman.
Nanawagan rin ito sa mga kapwa-senador na agad na magsagawa ng caucus o pagpupulong para talakayin ang desisyong binabaliwalaan
Oh! <laughs> Ayan na. Ayan na. Si, ano, si uh, Bam Aquino, ito na. Hari-hari na. Diba? Agad-agad. Gumawa ng caucus. Pag-usapan natin ito. Wow! Bam!
ang kanilang tungkulin sa saligang batas.
Pagpag. Ay.
Naniniwala ako na dapat matuloy yung impeachment trial. Yung mandato, tungkulin at kapangyarihan na nakasaad sa saligang batas ay nasa Senado at walang iba. Handa na kaming dinggin ang lahat ng ebidensya para makapagdesisyon ng patas bilang mga hukom, kaya dapat ituloy na to, ituloy na yung impeachment trial.
Hmm. Wow! Tapang ni Kuya.
Nagpahayag naman ng pagkadismaya si Senador Risa Hontiveros sa biglaang pagpigil ng Korte Suprema sa pagdaraos ng impeachment trial laban sa Vice Presidente.
Huh?
Ngunit malinaw din naman anya na sinasabi ng Supreme Court na hindi nila pinapawalang sala si V P Duterte at maaaring ma-file ang impeachment complaint sa susunod na taon. Ngunit ipinagtataka nito kung paano nalabag ang one-year ban rule.
Yes!
Ngayong isa lang naman anya ang kaso na iniakyat sa Senado Ayon na rin sa desisyon mismo ng Korte Suprema sa Gutierrez versus House of Representatives. Welcome naman kay Senador Jinggoy Estrada ang desisyon ng Supreme Court. Anya, isa itong paalala na lahat ng mga hakbang sa pagpapanagot ng mga public official ay dapat nakaangkla sa legalidad at due process. Kaugnay nito, bilang co-equal branch ng pamahalaan, dapat anyang sumunod ang Senado sa desisyon ng Korte Suprema kahit na itinuturing na isang political process ang impeachment proceedings. Ayon naman kay Senador Francis Kiko Pangilinan, bagaman hindi pa nito nababasa ang desisyon, mukhang isinasantabi ng S C ang legal principle ng presumption of regularity ng mga aksyon ng co-equal branch.
Ay, nako.
Bagaman kailangang igalang ang Korte Suprema, napapaisip anya siya kung ganito rin ang magiging pasya ng S C kung sinunod ng Senado ang saligang batas kaugnay ng pagsasagawa ng trial forthwith noong Pebrero. Para
Ay, ang ibig mo bang sabihin ay hindi sinunod ng Senado ang ano, ang batas? Kasi yung ito na naman po sila sa forthwith eh. Samantalang kung hindi ninyo na, kung natatandaan ninyo, hindi ba sinasabi na nga po, dapat pala kung yung may nag, nag, nagsampa ng impeachment complaint dito sa ano sa House uh, um, kay Vila, uh, Velasco ba yun? Dapat daw po kung may nagsampa ng impeachment ay dapat immediately i-refer ito sa House Speaker. 'Di ba? Kaya nga po natatandaan ninyo, tinatanong kung meron daw pong uh, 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 kapangyarihan itong si uh, ano si Velasco um, na kumbaga isintabi o wag munang i-refer. 'Di ba? 'Di ba? Noon po, mga kababayan, hindi ba nagpapa-interview pa siya nung mga tinatanong siya, ano pong nangyari na doon sa mga impeachment complaint? Meron na po bang nag-endorso? Hindi ba sinasabi niya, kung hindi ako nagkakamali, na hindi sabi nila, may, may nag-advise sa akin na wag muna daw. O hindi ba? Paano yon? Hindi ba ang sabi, immediately refer to the speaker? This is not about justice. This is not about panagutin si V P Sara. This is about taking V P Sara out. Kahit na pa may malabag sila na rights ng, uh, ng uh, inaakusahan nila. So mga kababayan, itong klaseng mga, mga taong ito talaga, nakakatakot po talaga na sila ang mag-lead ng ating bansa. Kasi kung ayaw talaga sa'yo, gagawan ka ng paraan eh. Hindi ba ganitong nangyayari dito? Parang iniikutan nila yung sarili nilang rules, yung batas. So, pero kung mapapansin ninyo, ayan nga. Mm.
Ayan na, dito na naman po tayo talagang ayaw ninyong magtrabaho. Gusto ninyo yung bagay na ganito para mapag-usapan kayo, para harap kayo sa camera. Magtrabaho kasi kayo, ang daming trabaho eh. Diba?
Naman kay Senador Imee Marcos, dapat igalang at respetuhin ang desisyon ng Korte Suprema.
Ganun.
Nanawagan rin ito sa mga kasamahang senador na magtrabaho at atupagin ang kapakanan ng mamamayan.
Ayun, <laughs> magtrabaho na kayo.
Naglabas rin ng pahayag si Senador Ronald Bato de la Rosa sa pamamagitan ng isang social media post. Aniya, noong magmosyon ito na i-dismiss ang impeachment complaint kay V P Sara, guided o may patnubay ng Holy Spirit siya, katulad lang ng paglalabas ng pasya ng S C na unconstitutional ito.
Ano?
Bagaman nalulungkot si dating Senador Franklin Drilon, sinabi nito na hindi na dapat isagawa ang impeachment trial.
Oh. Ayan.
Well, <laughs> magkakaroon ng uh, constitutional crisis uh, kung gagawin nila yan. Sa akin, hindi na dapat gawin. At ang Korte Suprema ang siyang magpapasya sa lahat na isyong constitutional.
Hmm. Oy.
Naglabas rin ng pahayag ang impeachment court kaugnay nito. Ayon kay impeachment spokesperson Attorney Reggie Tongol, wini-welcome nila ang desisyon ng S C. Hinihini Hinihintay na lang ng uh, impeachment court ang formal na transmittal ng desisyon ng Korte Suprema at iba pang kaugnay na patnubay na maaaring makaapekto sa jurisdiksyon ng impeachment court.